Plano kasi namin ni Frank yung pamangkin ko.
Yung cellphone niya.
Napasukan nga tayo dito ng magnanakaw. Yan ang ayaw ko eh. Ang lilikot ng kamay eh.
Pero,
Surprise! Ngayon, ngayong araw meron kaming plano ni Missus At magkakampi muna kami ngayon. Plano kasi namin ni Frank yung pamangkin ko, si Ara. Siya kasi lagi nagkakamera sa amin tuwing may vlog eh. Kasi noong December pa siya nahiling sa akin na sana mapalitan yung cellphone niya. Eh ngayon lang tayo nagkapera. Pero bago natin ibigay yung cellphone niya, paprank muna natin.
paprank muna natin. Yung cellphone niya. Siya, may matino rin naman kaming ginagawa. Hindi pa ni Robust, di ba? <laughs> Ayan, oh, may cellphone siya. iPhone!
Para habang wala siya, magse-set up na kami.
Mm-mm. Siyempre, deserve niya to eh. Pero ma-prank muna natin para masaya-masaya, di ba?
Tapos, siguro mag-away tayo. Tapos tingnan natin kung ano magiging reaction niya.
Oh, ano ba maganda pag-awayan?
May nawawalang pera.
Sige, sige.
Tingnan natin kung sino maaligaga pag pagbintangan na siya yung kumuha ng pera kahit hindi naman.
Mm. <laughs> Kaya,
Kaya habang wala siya, magse-set up na kami. Let's go!
sige, tara na.
Ayun, habang wala pa yung pamangkin ko, papakita ko muna itong cellphone na nabili ko. Second hand ko lang ito nabili eh. Oh. Sana magustuhan niya. Tapos dito namin gagawin yung prank.
Nilalagay ko na yung mga upuan. Tinawag ko na si Ara, pinauwi ko na dito.
Ah, pinauwi mo agad.
Bakit mamaya pa ba?
Mamaya pa, nagsiset up pa tayo.
Ala, bilisan na natin, pauwi na yun.
La, isa ko tatago tong camera.
Doon na lang, para maganda dito, para hindi, ano, hindi kita sa mga halaman.
Dito.
Oo, dyan na lang.
Pinauwi mo kasi agad.
Eh, akala ko ready na tayo eh. Yan na lang po.
O sige.
Oh, yan.
Tago ka na.
Tago na ako.
Oo.
Ready na ako.
Ready na tayo.
Ay, ready na tayo ha.
O sige, diyan ka sa loob, pasok ka.
At dito sa loob.
Huwag ka magsa-cellphone ha, para hindi tayo halata.
Ah, sige, sige.
O sige. Nakita niyo ba talaga yung pera? Hindi.
Hindi nga, hindi ko nga alam kung nasan yun.
Naku, ba't kayo nasa harap ng T V, papakalman niyo.
Malay ko kung may pera ka doon, ba't ba ako pinagbibintangan mo?
Napakahirap kumita ng pera mo.
Nandun tayo sa bayan, tanungin mo yung isa, baka alam niya. Pinauwi ko na dito, tanungin mo.
Sino pa naman ang mga ano dun?
Ay, no, nakauwi na, oh, tanungin mo.
Napakahirap sa inyo eh.
Sino yung nagbibintang ka?
Pag kailangan nyo kasi ng pera, pwede na kayo magsabi. Hindi yung papakalman nyo yung pera doon sa harap ng T V. Alam niyo, pambayad ko sa utang yun.
Malay ko nga may pera ka doon. Tanungin mo ang pamangkin mo, baka alam niya. Ano ba yung nawawala?
Nawawala kasi ng pera. May sampung libo doon sa harap ng T V, nawawala. Eh, tinatanong ko tita mo, wala daw nakita. May nakita ka ba?
Wala din.
Oo. Ibig sabihin, wala nga amin sa atin tatlo. Napasukan tayo na magnanakaw dito.
Paano ba tayo papasukan ng magnanakaw dito?
Eh, pag kailangan mo kasi ng pera pang shopping, sa pang S M, pwede ka naman magsabi. Hindi yung ano, kukunin mo yung pera doon. Napakahirap kumita ng pera ngayon.
Malay ko nga may pera ka doon, saka ba't ko naman kukunin yun? May sarili akong pera.
Napakahirap sa inyo eh. Akala nyo, napakadali kumita eh.
Tanungin mo kasi pamangkin mo.
Ara, meron ka ba nakita? Tatanungin lang kita, hindi kita pinagbibintangan. May nakita ka bang pera sa harap ng T V?
Wala.
Oh, wala naman pala eh.
Hindi ko nga alam na may pera doon. Wala nga ako kinukuha.
Eh, saan tayo maghahanap ngayon ng pambayad ng utang? Eh, wala na tayong pera.
Hindi ko alam. Wala nga ako kinukuha.
Eh, sino tatanungin natin?
Tanungin mo nga maigi yung pamangkin mo.
Meron ka ba nakita, Ara?
Wala. Di naman ako nangingialam dyan eh.
Kung saan tayo kikita ng pera ngayon? Ibig sabihin, napasukan nga tayo dito ng magnanakaw. Yan ang ayaw ko eh. Ang lilikot ng kamay eh.
Ha? Pauwi na mo nga yung sinasabi mo bakit?
Hindi ko kayo pinagbibintangan. Tinatanong ko lang kayo kasi nga, kailangan din natin ng pera. Alam mo naman.
Kaya nga sinasagot nga namin ikaw, wala nga kaming alam.
Yan ang mahirap eh. Pwede nyo naman sabihin na, Maki, kailangan ko ng pera. Tito, kailangan ko ng pera. Meron akong bibilhin. Hindi yung papakalman nyo yung pera doon.
Sigurado ka ba, Ara? Wala ka talagang inaano nakikita pera doon.
Wala.
Tatlong libo, wala.
Wala.
Nakapatong ng ganyan eh, yun eh.
Tsaka kung may nakapatong doon, di ko papakalman yun. May sarili akong pera eh.
Hmm, paano tayo ngayon nan? Yung pagbibintangan natin ngayon. Tatlo-tatlo tayo dito sa bahay.
Kaya nga, tatlo na nga lang tayo dito sa bahay eh.
Narinig tayo ng kapitbahay, sasabihin, masama ugali natin pag tungkol sa pera eh.
Hindi mo kasi tanungin yung pamangkin mo nga maigi, tanungin mo kasi ng maayos.
Wala ka ba nakita, Ara, talaga?
Wala nga akong nakita doon. Akuin ko na lang, ako na lang kumuha.
Eh, ba't akuin mo? Eh, kung hindi kang kumuha.
Tigil na yan.
Kaya,
Nakakahiya sa mga kapitbahay.
kaya kayo eh. Isipin niyo, pambayad na ng utang yun.
Talaga nakakahiya. Pinagbibintangan mo kami ito, wala na kami kinukuha.
Hindi kita pagbibintangan. Tinatanong ko lang sa inyong dalawa kasi ang laking halaga nun. Napakahirap kumita nun.
Babayaran ko na, sasabi ko kay mama.
Bakit ka alis?
Pinagbibintangan niya ako eh.
Lo, malis. Prank lang yun. Prank lang yun.
Uy, teka lang, Ara, joke lang.
Prank lang yun.
Ano lang lang yun?
Umalis, umalis.
Teka lang, sorry ka dito. Ikaw na. Bumalik ka doon.
Huh? Huh? Naiyak. Huwag ka naiyak.
Naiyak na.
Prank lang yun. Hindi ka namin pinagbibintangan.
Joke lang yan. Seryoso ka naman eh. Anak lang yun.
Prank lang yun.
Ano naman, di ka naman mabiro eh.
Meron kami surprise sa'yo. Huwag ka na umiyak.
Seryoso, seryoso.
Surprise! Pangarap mo yan, di ba?
Buksan mo, buksan mo.
Uy!
Eh, iPhone
<laughs>
Sa akin ba talaga to?
yan. Oo, sa'yo yan. Kasi deserve mo yan. Siyempre, lagi mo kaming tinutulungan. Kaya panahon naman, ikaw naman tutulungan namin, di ba?
Eee, pangarap niya yan.
Yee! Malay mo, someday, mag-vlog ka din, no? At least may gagamitin ka na, di ba?
Uy, yay.
Yee! Yee! Iyak na agad eh.
Iyak agad, prank lang yun, ha?
<laughs> Pero yun, mga kapitbahay, hindi totoo yun, ha? <laughs>
Baka sabihin ng mga tao, masama ugali natin, ha?
Huwag mo kami susumsumama mo, joke lang yun, ha? <laughs>
<laughs> Ay!
Yee!
<laughs>